Or absent, may mga kasamahan tayo na sinasabi, ba't hindi na lang tayo mag-judgment on the pleadings? Committee on Ethics members, we made it a point na mag-schedule kami ng extra time para sigurado po na ang respondent sa ethics complaint, masagot niya lahat ng alegasyon laban sa kanya. Dahil karapatan niya pong i-cross-examine yon at yun rin po ang mag-guide sa committee kung ano ang magiging pagpasya namin sa aming committee resolution. Kaya sa aking palagay po at sa paniniwala ng Ethics Committee, compliant po kami sa Constitution, two-thirds vote. Pangalawa, binigyan po namin ng pagkakataon na magbigay ng defense ang respondent, magpakita personally, kahit walang original scheduled hearing, nag-schedule tayo ng special hearing para mapakinggan ang kanyang panig. At sinisigurado, gusto ko pong sabihin sa ating mga kabayan at sa mga ating kasamahan na sa bawat mambabatas na haharap sa isang ethics case, yun po ang sisiguraduhin ng Ethics Committee. Kailangan kompleto po ang ating mga records at ginagalang ang karapatan ng bawat isa.
Last question on my end po. Kasi